Pura Luka Vega. Si Pura Luka Vega po ay nangangalap po ng donasyon para sa kanyang kaso na haharapin dahil dito sa kanyang viral na Ama Namin. Sa tingin mo ba may magbibigay ng tulong sa'yo? Eh halos lahat negative ang nababasa ko eh. Siguro meron, pero iilan lang. Mas maraming kumukontra sa'yo. Lahat naman tayo binibigyan ng second chance. Pero kailangan mo lang tanggapin na nagkamali ka. Tao ka rin naman eh. Hindi ka naman gagawing hayop ng mga tao kung magpapakatao ka. Sa tingin mo, pag inilaban mo yan, mananalo ka. Pero kung ngayon pa lang tanggapin mo na na mali ka na, wala ka ng laban na haharapin. Lahat ng tao maluwang ang pag-iisip. Maiintindihan ka rin nila. Kailangan mo lang tanggapin at kailangan mo lang humingi ng sorry sa lahat ng nasagasaan mo. Ba't hindi mo kaya subukan? Para naman makatulog ka na ng mahimbing sa gabi. Mahirap yan eh, yung maraming bumabatikos sa'yo. Mahirap yan, yung ang dami mong iniisip. Hindi ko nga alam kung paano ka pa nakakatulog sa gabi at nakakagising na nakangiti sa umaga. Sa dami ng taong nagagalit or nag-aakusa sa'yo sa ginawa mo. Subukan mo lang, walang mawawala.